Hello.
Kasi akala nila, hila-hila sila ni mama nila. Ah, ikaw naman, iba naman, be. Ah, eto cute ito, oh.
Hello.
Sophisticado ang beauty.
Hello.
Eto. Ah, gustong gusto. <laughs> Gustong gusto niya. Ah, ah, ah.
Hello, nabukas.
Ah, lagay mo dito. Gustong gusto.
Eh.
<laughs> Yun, ang cute cute. Dali, dali. Ang cute cute nila. Ang cute. Ang cute. Ang cute cute. Ayun, ang dalawa. Ang cute. Ah, wag, wag. Yan, ganyan lang, ganyan. Tapos, ang isa. Tagal mo, ganyan mo na yan. Yan, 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 yung isang yan. Ayun, ang cute-cute ng tatlo. Mm. Pag hinawakan siya dito, tigil siya. Ah.
Lah. Para sa'yo, ba't paiyak yun?
Mm. Ah. <laughs> Ang cute-cute. Mas cute ang palangga ko.
Eh. Nang ba't sila?